Ang anak ko!
Time of death, 8:45 p.m.
Michelle! Ang anak ko! Hindi ba tayo anak ko? Michelle! Linda! Wala na! Wala na si Michelle!
Kinakailangan ng masalinan ng dugo ang anak niyo sa madaling panahon. Masyado nang mahina ang katawan ng bata. Bukod sa lab test na ipapagawa ko, kailangan niyo na rin bilhin itong reseta na nandito. Ha?
Sige, Dok. Hahagilap ako ng pera. Gawin niyong lahat upang maisalba ang buhay ng anak ko, upang gumaling ang anak ko.
Tatapatin na kita, misis. Oras ang kailangan natin dito. Ha? Sige, mauna na ako dahil marami pang pasyente.
Michelle, anak. Hintayin mo si Inay. Gagaling ka. Gagawin ko ang lahat. Mapagamot ka't gumaling ka lang. Linda?
Mila, ikaw pala. Pasok ka. Pasensya na, magulo yung kwarto. Wala tayo masyadong maingay kasi katutulog lang ng asawa ko eh. Halininan kasi kami dito eh. Buti nadala mo kami ng inaanak mo.
Linda, ano kasi? May papakiusap sana ako. Si Michelle, nagkasakit ng dengue. Kailangan ko ng konting pera. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Linda. Tulungan mo ko. Wala na akong ibang malalapitan. Nakikiusap ako.
Mila, gusto man kitang tulungan. Halos lahat kasi nung ipon namin naubos sa pagpapagamot kay Ana. Masyadong mahal yung pagpapagamot dito. Kung gusto mo, kahit tagalinis dito, pag wala ako, magbantay ka. Hindi ako makakapagbigay ng malaki pero kahit papano may maiuwi ka. Sana naiintindihan mo rin ako.
Linda?
Ikaw na pala yan, Mila. Pasok ka. Tinawagan na kasi ng boss yung asawa ko eh. Hindi na siya pwedeng mag-absent.
Galing ka, alis na si Daddy. Mahal, ingatan yung anak natin ha.
Okay, okay. Buti na lang talaga tinanggap mo yung alok ko.
Bye, Daddy!
Salamat, bestie. Saan nga pala naka-confine si Michelle?
Dito din. Sa ward nga lang. Pang-apat na araw na namin ngayon dahil sa dengue. Pinabantay ko muna kay Bunso.
Nakakalis muna ako, ha? Mila. Pwede bang iwan ko muna sa'yo saglit si Ana? May lalakarin lang ako saglit. Tapos, yung doktor o nurse na papasok pag may binilin, pakilista na lang.
Sige, ako nang bahala.
Ha? Salamat. Babalik din ako saglit.
Sige, Linda. Ingat, Linda. Gagaling ka! Gagawin kong lahat! Mapagamot ka't gumaling ka lang!
Kung gusto mo, tagalinis dito. Pag wala ako, magbantay ka. Hindi ako makakapagbigay ng malaki pero kahit papano may maiuwi ka.
Ana, dito na ako. Ay, Mila, salamat. Grabe yung init sa labas. Nga pala, binilan ko na rin kayo ng anak mo ng lunch.
Salamat, Linda. Hindi na rin ako magtatagal.
Oh, sige, sige.
Para makapagpahinga ka naman.
Oh, sige. Sandali.
Ito nga pala yung napag-usapan natin. Pagpasensyahan mo na muna yan, ha, Mila. Salamat sa paglilinis mo dito at pagbabantay.
Mommy!
Yes, baby.
I'm hungry.
Oh, yes, baby. Andito na po yung food mo. Dito po.
Para ito kay Michelle. Diyos ko, patawad.
Mila!
Lumayo.
Mila! Mila, wala akong pera.
Excuse me, ah.
Baka na ihulog mo lang kung saan, bestie.
Malaking halaga yun, Mila. Panggamot sana ni Ana.
Isipin mo mabuti. Baka nailapag mo lang kung saan.
Sana nga makita ko pa. Wala. Baka nahulog sa daan kanina. Hindi ko napansin. Huwag mo na ako sisihin, please.
Linda! Pinapangutang yun sa akin ng boss ko! Naawa lang sa atin, tapos winala mo lang na parang bula! Diyos ko, Linda!
Boses mo! Yung boses mo! Baka marinig tayo ng anak natin.
Paano ngayon? Paano ngayon yan? Nagagawa na nga ako ng paraan pambili ng gamot at dugo kay Ana! Oh my God, Linda! Isipin mo, mabuti yan! Kung saan mo huli nakita yung sobre!
Bakit pa nag-aaway sila Mommy at Daddy? Dahil ba sa akin?
Hindi, Ana. Huwag mong iisipin na kasalanan mo. Tandaan mo, love na love ka ng mommy at daddy mo. Kaya pagaling ka na, ha?
Ah!
Sorry. Sorry.
Ay! Ay, maga na pala. Mahal, gising ka na, maaga na. Mahal, gumising ka na. Uy, gising na, maaga na. Sa ulit natin ang kanya ba? Bumaba na yung lagnat niya. Kanino yan galing? Nandito yan sa ano natin.
Para kay Ana, patawad.
Kanino yan? Oh, may pera pa.
Michelle? Michelle! Michelle! Anak! Ang anak ko! Doktor! Anak ko! Yung anak ko, Joke! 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 Yung anak ko! Michelle! Ang anak ko!
Time of death, 8:45 p.m. Cause of death, lead to shock due to organ failure. Sorry po.
Hindi ba tayo anak ko? Michelle! Anak ko! Bakit hindi mo ko hinintay? Anak ko! Hindi! Hindi! Michelle, bakit? Michelle! Anak ko! Anak ko! Linda! Wala na! Wala na si Michelle! Wala! Wala na! Wala na yung anak ko! Ang hirap!
Ang hirap-hirap! Ang hirap maging mahirap!